Ang magandang hook sa reel ay nakatutulong upang matigil sa pag-scroll ang mga viewers at panoorin ng buo ang ating reels. Ang hook ay ang gimmick sa unang ilang segundo ng reel para maenganyong panoorin ng mga tao ang ating reel. Heto ang ilang tips sa paggawa ng magandang hook. Number one, start with a bang. Simulan mo ang reel na exciting o visually stunning. Maaaring isa itong action sequence, isang unexpected twist, napakagandang visuals o powerful quote. Dapat kapansin-pansin ang paandar para ma-engage agad ang viewers. Number two, create mystery or intrigue. Magpose ka ng question, mag-create ng sense of mystery, or gawan mo ng teaser yung pinaka-importanteng laman ng content mo para ma-curious ang mga viewers sa nilalaman ng content mo. Number three, use visual effects. Kung babagay sa content mo, gamitan mo ng eye-catching visual effects o motion graphics ang opening hook para maging dynamic ang reel. Number four, emotional appeal. Connect with your audience emotionally. Gumamit ng clips na maaaring magpatawa, magpa-excite, magpa-wow o magparelate ng mga viewers sa topic ng reel. Mas malamang na panonoorin ng mga tao ang reel kung may personal connection sila dito. Number five, short and snappy. Gawing maikli at concise ang hook. Dapat maideliver mo ito within the first five to ten seconds. Mabilis mag-scroll ang mga Facebook users kaya dapat makuha mo ang attention nila kaagad. Tandaan na maikli ang attention span ng mga Facebook users kaya dapat attention grabbing at memorable ang unang ilang segundo ng reel. Dapat din na ang hook ay related sa content para hindi ito magmukhang clickbait. Follow for more tutorials and other videos.